I-tips ngayon kung ano po ang mga sign na ito. Ito po, ang sign na ito ay battery sign po siya mga idol. Kung nakikita nyo, makita natin yan sa madalas sa ating mga dashboard, lalo't na sa ating mga kotse or multicab or mga malalaking sasakyan, mga heavy, heavy truck. Ito po siya ay pag on natin ng susi, automatic po siyang uh, umiilaw. Kasi ito, indicator light po ito. Magic eye siya sa iba kung tawagin. Ito po siya ay automatic mag ilaw kapag ating ino-on ang susi. So ibig sabihin, pag umilaw siya, ayan, nakakoneksyon siya sa ating battery, ating alternator, ang ating battery. So pag paandarin natin ang sasakyan natin, automatic po siyang mawala, mamamatay po ang ilaw na ito. Itong sign na ito, ibig sabihin, ah, maganda ang ating charging, okay pa ang ating charging ng ating battery. So pag hindi siya namamatay, nakaganon pa rin, naka-steady, kahit na umaandar na ang ating makina, kahit nakatakbo na ang ating sasakyan, ibig sabi, sabihin bad ang ating alternator, hindi po siya nagcha-charge. Pa-check up natin kaagad, baka maano pa kayo sa daan, uh, ma mapa, mapatayin kayo ng makina sa daan, maubos ang battery natin pag hindi po siya namamatay, kasi may sign po siya na hindi na po nag-charge ang ating alternator. Uh, halimbawa mga idol, paandarin natin. Ayan mga idol. Ayan mga idol, nakikita nyo, namamatay po siya. Ayan, wala na po, hindi na po siya umiilaw. Ibig sabihin, uh, nag-charge po ang ating alternator. Ibig sabihin, nag-charge ang ating alternator. Pag umiilaw siya, hindi po nag-charge ang ating alternator pag umiilaw siya. Pero good sign naman pag mamamatay po pag habang umaandar ang ating makina. Habang tumatakbo tayo, hindi po siya umiilaw, ibig sabihin, uh, okay po ang ating alternator. Ganun lang po siya kadali mga idol.